Kaya napilitan yan si Garma na maging kwan eh. Isalba ang sarili niya at i-force siya na gumawa ng isang deklarasyon upang magdiin ng mga target sa political persecution, who is Rodrigo Duterte and the Duterte allies. Malinaw naman yun eh kung anong nangyari doon. Sa tanong ni Boss Dada, mga kababayan, the oversight function of Congress does not warrant abuse and being part of persecution and dirty political games. Yun pong pinanindigan ni Congressman Marcoleta. Dapat nirerespeto ang karapatan ng mga tao at resource persons, sino man sila, kapag nai-invite sila. Even in court, the rights of accused are being protected by the court in a proceeding of formal trial. Iyan, hindi naman po yan korte. Tama po, dapat ang oversight function ng Kongreso at Senado hindi po dapat lumalagpas doon sa paglabag sa mga fundamental na karapatan ng mga mamamayan na ginagarantiyan ng konstitusyon. Number two, hindi po dapat ito ginagamit para manikil, mang-abuso at maglapastangan sa mga individual na tinatarget upang ipahiya o kaya ipitin, gipitin, bastusin at lapastanganin po sila. Tama ka, Boss Dada? Tama po kayo, Banateros. Guys, naranasan po namin yan ni Ma'am Lorraine kung paano po ang SMNI at ang hearing na yon ay kinonvert into a systematic attack against press freedom and freedom of expression and against an independent media organization. At kung paano ginamit ni Hontiveros ang kanyang oversight function upang mag-persecute at mangbastos at mag-prejudge at magkaroon ng isang operation para wasakin ang pagkatao ng mga religious leaders to the point na binayolate na ang separation of state and power at ang religious freedom, hindi na kinilala. Ito po ay dapat matigil. There should be boundaries on oversight function. Number one, dapat ang binabantayan kasi ng oversight function ng Congress, Brother Boss Dada, Master Judea and Coach Oli, korupsyon ng gobyerno.
Ayan, oo.
Iyan pong una niya. Number two, kung tama o hindi ang ipinapatupad na programa ng executive o ng presidente pababa. At number three, kung may mga nalalabag na mga batas o karapatan ng mamamayan na ang lumalabag, Estado. Yan po ang function ng oversight. Hindi po ito dapat parang isang korte na pwede ka magpa-aresto, magpa-detene. Lalo na po, i-call out natin itong mga talagang abusado dyan sa Kongreso. Si Johnny Pimentel, si Stephen Paduano ng party list na dating NPA ito. At kung EJK ang pag-uusapan, ito may ang grupo nito isa sa may pinakamaraming pananagutan sa extrajudicial killing.
Abay, expert.
Expert, Si
Sino, sino, sino?
Paduano.
Paduano o ng Quadcom.
Ah.
So lahat po sila ng mga ito, hindi po yan allowed na labagin nila ang mga karapatan ng mga individual na nakasaad sa konstitusyon. Mantakin mo wala kang kaso pa, ikaw ay kukulong at sasabihin nila na makakalabas ka kung kailan namin gusto.
Kung kailan matatapos.
At kailan matatapos. At kung kailan nila sasabihin na pwede na. That is a fundamental attack to the rights of people. Birthright po ang right to liberty and freedom. Hindi po yan pwedeng sagkaan, labagin at lagpasan at sagpangin ng isang ahensya ng gobyerno.
At nakakalungkot po na yan ay nangyayari ngayon. Hindi po yan pinayagan ni Pangulong Duterte na mangyari sa panahon niya.
Correct.
And even in previous presidents, we have not seen that kind of abuse and overreach of oversight functions in the guise of oversight na kunwari nagre-review sila ng mga government programs and policies, pero ang ginagawa na nila ay sobra pa sa kapangyarihan ng korte. At sila ay naging executioner at persecutors ng mga taong bayan. Napakadelikado po yan. Dapat matigil yan. Even if we will become members of Congress, that should be cleared out in Congress, sa lower house at sa Senado.
Ito gusto ko kay Ka Eric, diretso, pinakalanan. No? Naku, Ka Eric, magpapasko na naman, nagmuntik-muntik ang. <laughs>
Oo nga eh.
Oo, naman.
Mag 1 year na pala. <laughs> October din yun.
Nagmuntik.
Oo.
Doon, <laughs> baka dito pa masimulan sa show namin.
October 30 yata yun.
Ha?
Oo.
Oo nga eh. Nagtanong ako noon eh.
<laughs>
Ha?
Totoo ba na 1.8 billion ang expenses?
Naku, wag mo nang tanongin, Banateros to, ha?
Nako!
Oo.
Eh, mas malaki pa pala, ano, lumalabas.
Yun pala, 2 point some billion.
Mas malaki pa pala.
Naging Pilipinas tong mahal.
At ang nagastos lang nila, mga nasa
Oo.
300 ata eh.
45 million lang.
Tanong ba yan? Tanong.
Oo.
Tanong.
So nagtanong tayo. Ang sagot namin doon very simple.
<laughs>
Ang banatero, si Ka Eric, or sino man na journalist, sila po ay may karapatang magtanong, tama o mali ang datos.
Correct.
Sapagkat ang pagtatanong ay karapatan ng mamamayan, kung mali ang datos, di i-correct nyo. Hindi natatanggalan nyo ng franchise, buti hindi sumamang Senado, o ipapahiya nyo at gigipitin nyo at lalabagin ng mga karapatan sa malayang pamamayan. Pangalawa, the source of any journalist, vlogger man yan or regular journalist, covered po yan. In-expand yan ni Pangulong Duterte. The source cannot be revealed unless there is national security to it. Unless baguhin nyo ang Sotto Law. The Sotto Law is the law na inisponsor ng lolo ni Senator Tito Sotto. At yan po ay in-expand ni Pangulong Duterte.
Kaya so.
Expanded yan. Even vloggers have the right to invoke Sotto Law. Ibig sabihin po, hindi pwede na ang mga nagbibigay ng impormasyon sa mga journalist, mamamahayag, or mga purveyors of information will be harassed and intimidated unless there is clear determination by the court na yan po ay may national security value, pwede po yun. Congress should not act above the law. Sapagkat sa Supreme Court ng United States at sa Supreme Court ng Pilipinas, ang doktrina yan ay Bustos Doctrine. Yan po ay isang doktrina na ang public officials, it comes with the territory nila na sila'y bukas sa pagpupuna at komentaryo ng mamamayan. At yan po, kung ayaw mo, umalis ka dyan sa pagiging public official because ang tagabantay ng demokrasya at pundasyon ng Republican government at Republican democracy ay ang participatory governance na ang taong bayan pwedeng pumuna, pwedeng magtanong at pwedeng magkaroon ng kanilang opinion.
Yun ang malaking problema.
Sino ang magsisita sa Congress at Senate? Kasi lumalabas, parang sobrang makapangyarihan nila. Ang Vice President at ang Presidente, pati ang Supreme Court, impeachable.
Yeah.
Pero sila, hindi.
Hindi.
Hindi. Oo.
So
Iyon ang problem. Gray area yon sa konstitusyon.
Oo.
Although the president is the primus inter pares, meaning first among equals, but in terms of oversight, kaya siyang pangibabawan at ipa-impeach ng Kongreso.
Oo.
Alam niyo na kung bakit si Martin Romualdez ang Speaker of the House.
Correct.
Because the impeachment complaint, before it comes into trial in the Senate, will come sa House of Representatives.
Dadaan muna. Haharangin na muna siyempre.
Doon palang harangin na nila.
<laughs> Ang galing, no?
Kaya tama yung punto na yun, ha?
papabor ka ba na magkaroon ng dapat gumawa kayo ng batas para magkaroon ng isang independent na departamento na magpupulis sa mga congressman at saka senador na hindi dapat ina-appoint ng presidente, dapat ini-elect din ng tao.
Ng tao. Ginagamit yan sa Europe.
Oh.
Sa European political system, pati pong bidding, hindi yan exclusive sa government. Ang mga public biddings and public works, nakikialam ang private sector. As third party, oversee. Nag-oversee sila sa third. Tama ako, agree ako dyan, Boss Dada, that Congress, the Senate, and the lower house should have clear-cut saan hanggan lang ang investigation. Ano po ang hangganan ng contempt power? Itong si Paduano, panay contempt, contempt ito eh. Oh, dapat inahambalos ito ng kanyang pananagutan doon sa panahon na nasa RPA ABB ito at nang nasa NPA siya. So kailangan po yan maklip at kailangan po mapigilan yan. At sino po tama? Sino mag-iimbestiga dito sa mga paglabag nila sa mga pondo? Halimbawa, nagtatanong ang taga Marikina, saan napunta ang mahigit 300 million pesos na ayuda na napunta kay Quimbo? At bakit dinidisplay niya sa Facebook? Mabuti ngayon ay tinatanggal-tanggal na niya ang milyones na mga bag at mga jewelries niya. So yan po ay mga, sino mag-imbestiga sa kanila? Takot ang COA, ang ombudsman hindi dumidirekta sa kanila. These are matters that should be discussed inside Congress. If you are a public official, even if you are part of the legislative body, you should not be acting above the law. At dapat alam ng COA yan at ng DBM. Dapat nagsasubmit din sila ng independent budget. Agree ako sa sinasabi ni Boss Dada. Coach Oli and Master Judea, there should be a third-party private group na ang kanilang trabaho ay mag-oversee sa mga budget na ito at mga public works na hindi nakatali lamang sa government bodies.
Oo.